Hello guys, magpapalit tayo ng brake pad sa likod. Tatanggalin natin to. Ito, gamit ang 14. Ayan. Tanggal natin tong tornilyo na ito na dalawa. Ayan, isa sa baba, isa sa taas. Medyo matigas nga lang siyang tatanggalin. Tanggalin natin. Hilahin natin to. Ayan. Tawa ko mga to. Ayan. Tanggalin natin to. Hugutin. Ito. Kaya, masikip ha. Ayan, pag natanggal. Ayan, hilahin natin to ng place. Kung loose. Lock. Taas tsaka baba yan, ha. Tanggal, hugutin natin to. Tuntun. Ayan, pagkahugot, ayan, matatanggal na natin yung brake pad. Ito dito. Ayan. Ano? Nipis na, oh. Medyo delikado na yan. Tapos, linisan lang natin. Yan, linisan ko muna dahil sa sobrang dumi. Balik ko na lang mamaya. Okay.